Morning mga Lods. Good day, good day. Have a good day. Maglakad tayo ulit. Pasyal tayo rito sa tabing dagat. Yung kasalukuyan low tide. Nakikita nyo. Kasalukuyan low tide mga Lods. Ayan o. Maabot pa ng tubig mga Lods. Ayan, makikita nyo naman. Ito yung buhangin nila rito mga kalods eh. Idol. Dilaw. Hindi siya puti. Yung buhangin sa New Zealand mga idol. Ano, makikita nyo naman. Para siyang ano, buhangin nila dito dilaw. Ayan, makikita nyo. Tabing dagat tayo mga idol. Maglakad tayo. Ayan, nakikita nyo naman. Hindi siya puti mga idols. Dilaw yung buhanginan nila. Tayo sa dagat eh. Ayan o. Medyo malakas yung hangin mga idol. Ayan. Tayo sa ano, sa tabing dagat mga idol. Nakikita nyo naman. Yan yun yung paligid oh. Oh. Yung tabing dagat. Eh yung parkingan mga kalod sa likod ko. Ayan oh, likod ko. Parkingan niya. Ito pa rin tayo sa New Zealand mga idol. Dito tayo sa tabing dagat mga lods. Ayan. Yung dagat nila rito, tabing kalsada mga idol. Oh. Ikot muna tayo rito sa magandang karagatan na to. Medyo low tide pa nga eh. Medyo makulimlim yung panahon natin ngayon ka idol. Ayan oh. Pasyal-pasyal muna tayo. Papresko muna mga kaluds. Idols. Papresko muna tayo dito sa karagatan ng New Zealand. Yan. Pasyal-pasyal muna tayo. Kasi bukas start na naman tayo trabaho. So ayan. Pasyal ko muna kayo. Para mapreskuhan naman tayo dyan sa Pilipinas. Mga idols. Kita nyo naman yung view. Ayan. Medyo makulimlim ngayon dito sa New Zealand mga idol. Nahihiyang loob si Haring Araw kaya yan. Pasyal-pasyal ko muna kayo sa magandang tanawin dito sa tabi yung same time na lakad-lakad muna tayo. Dito.
Gilid ng dagat. Yung sa may mga puno na yan. Ayan o. Buhangin doon, oh. Dilaw. Nakikita nyo naman dilaw yung buhangin. Ayan. Pasyal-pasyal ko muna kayo mga idols. Presko. Papresko muna. Naka-jacket tayo kasi medyo malamig pa rin. Lalo ganito, kahit summer, malamig pa rin kaya ka-jacket tayo. Tapos nahihiya pa lumabas si Haring Araw kaya ayan. Ayan o. Kita nyo naman yung tanawin mga idol. Napakaganda. Ayan o. Ayan sa likod ko, ayan yung paradahan ng sasakyan. Ayan. Ayan yung mga parkingan dyan. Kita nyo na mga parkingan dyan. Kaya napakaganda sa pamilya. Ito. May nag-outing dyan sa may ano dyan. May taas dyan. Outing, may pamilya. Napakaganda sa mga family bonding dito. Gusto nyo ng family bonding. Ito maganda. Lapit lang dito sa part pa rin ng Poklan mga idol. Ayan o. Nakikita nyo naman. Ayan o. Napakaganda ng tanawin mga idol. Yung mga puno na yan. May kalsada kasi itong karagatan dito mga idols eh. Ayan, nakikita nyo naman yung parkingan doon. Tapos dito. Pwede rin mag-fishing dito mga idol. Kasi ayan o, walk. Ayan yung tulay oh. Kaya lang hindi maganda yung panahon eh. Kaya kukunti yung nagpi-fishing. Ayan yung tulay na yan. Diyan din kami nagpi-fishing mga idols eh. Kaso ngayon hindi maganda yung panahon. Para mahina sa isda ngayon eh. Kulimlim. Parang nagbabadya yung ulan mga idol. Kaya medyo hayahay muna. Liwaliw muna mga idols. Papresko, papresko. Maganda na lang yung panahon sa tayo fishing kasi tingnan nyo naman yung alon, no. Mahirap.
Bihira yung nagpi-fishing ngayon kasi hindi maganda yung panahon nga. Ayan, nakikita nyo naman. Tayo. Pasyal-pasyal ko muna kayo mga idol. Doon sa may banda roon sa may kabila. Pakita ko sa inyo. Dito yung mga pamilya mga idols. Dito sila nagbabanding pagka ganitong weekend. So ayan. Lakad lang tayo rito sa buhanginan na to. Kasi low tide eh. Ayan o. Ayan mga idols. Ganda, ganda yung panahon. Pero mas maganda sana kung mainit mga idols eh. Para makaligo tayo dyan oh, sa dagat na yan oh. Sobrang lamig eh. Eh, hindi tayo makaligo mga idols. Ayan. Walking-walking na lang tayo mga idols. Para pangtanggal ano, high blood. Kumbaga tayo sa ano, sa magandang tanawin. Ayan, nakikita nyo naman oh. Doon sa kahabaan ng nilalakaran natin, doon yung buhanginan. Ito lang yan sa ano, ito lang yan sa Auckland pa rin. Pero malayo tayo sa city. Kaya yan. Ang pamilya rito, babanding. Malayo tayo sa ano, sa city. Ayan o. Tignan nyo naman yung ayan o. Yung mga gumagawa ng mga parang mga maliliit na mga palasyo ba. Ayan o, babanding pamilya. Ayan, lakad-lakad tayo rito. Ayan, nakikita nyo naman yung kahabaan ng ano na to, kahabaan ng buhanginan na to, pagka-low tide. Ganda, makakapag-walking kayo dito, exercise baga. Same time yan. Tingnan nyo naman yung paligid natin dito. Ganda. Ano? Karaming naglalakad dito pag ganitong weekend, pero aga pa lang kasi. Time check tayo ngayon, mga nasa 9 pa lang tayo ng umaga. So tingnan nyo naman yung panahon. Lalo dito pagka maganda yung araw, medyo magandang maglakad-lakad dito. Kaya sa ngayon kasi maaga pa eh. Mamaya-maya bandang siguro ko mga tanghali, Ayan. Medyo marami na ditong tao. So ngayon kasi, tingnan nyo naman yung panahon. Ayan o. Ngayon yung mga lalakad-lakad dito ay sa likuran ko. Ayan, nag-uumpisa na silang ano, nag-uumpisa ng magdatingan. Si madali lang dito, dyan lang sa gilid, pwede ka mangkaparada eh. Free naman yung parking dito kasi tabing beach to eh. Kaya ayan. Ayan sila oh. Ayan. So, nag-start pa lang yan sa ano, mga mahilig mag-outing din ba. Ayan oh. So ayan. Kita nyo kasi maganda rito kasi yung panahon eh. Yung araw nga lang medyo makulimlim kaya hindi pa nagdadatingan yung mga pamilya. Ayan. Maya maya pagka tanghali siguro magdatingan yung mga pamilya rito mag-outing. Kasi maganda rito yung view na to eh. Ano, tingnan nyo naman doon oh. Oh. Medyo presko, tahimik. Yan oh. Saktong-sakto talaga sa family bonding ba. Ayan oh. Ayan naman yung mga tabing dagat na yan oh. Yan yung mga puno diyan. Pwedeng pag mainit, pwedeng magtayo dyan ng ano, tent, o kaya pwede rin mag-fishing dito habang nagbabanding ng pamilya, nagpi-fishing, ihaw-ihaw ba. Siya ang hilig nila rito sa New Zealand mga idol eh. Ihaw. Yan, habang to, babanding ang pamilya. Ayan o. Nag-uumpisa ng nagdarating yung mga tao eh. Kasi kahit ganitong makulimlim, hindi rin napipigilan yung mga tao talaga. Pupunta talaga yan dito sa beach. Ayan. Ayan sila oh. Ayan. Ayan. Tabing kalsada lang tayo idol ah. Ayan yung kalsada eh. Main road yan oh. Sa taas lang natin. Ayan oh. Kaya yung mga sasakyan, kitang-kita nila pag dumadaan dito. Kitang-kita rin yung view. Kaya pagka nakarating dito yung ibang taga ibang lugar din, siyempre bali-balita na lang din hanggang sa magdatingan dito yung mga tao na ano, gusto mamasyal dito.
Dami nila rito tao pagka mainit, kaso ngayon malamig talaga eh. Hindi rin sila makapag bonding na maayos dito. Kasi hindi sila makaligo, maginaw po eh. Kahit summer to, yung panahon kasi dito, kada 2 oras, medyo nagbabago yung panahon eh. Ngayon lang, kahit summer ngayon, oh, tingnan nyo naman, makulimlim. Tapos nung nakaraang araw, umulan. Kaya yan, makikita nyo naman. Oh. Hanggang doon pa yan, sa likuran ko yung kahabaan ng buhanginan na yan, mga idols. Oh, salamat, salamat mga idols sa patuloy na suporta sa mga videos ko. Patuloy pang suporta ninyo. Maraming maraming salamat. Have a good day, mga goods. Okay, like and share, like and share na lang, comment below na lang po kung nagustuhan niyo yung mga video na ito para sa tuloy-tuloy na ating mga pag-upload ng mga video. Yan po. Maraming maraming salamat sa support. At have a good day po. Thank you.